Hello, hello, hello. Good morning, good evening, good afternoon sa inyong lahat dyan, mga kananay katatay natin dyan. Mapa-abroad, mapa-Pilipinas. Welcome back to my YouTube channel.
Ging's T V.
So ngayon guys, balik tutorial tayo. So for today's video ay ating, ang aking ituro sa inyo ngayon yung paano mag-adjust ng uh, tupi sa ating pantalon guys. Uh, so ang may-ari kasi nito ay sabi kasi niya, magdagdag ako ng uh, ilang inch sa kakaan dahil masikip daw sa anak niya. So dinagdagan ko guys. So ngayon hindi pala ako nag-adjust ng haba. So nag nabitin ito. So ngayon ang gawin nating paraan ngayon guys ay uh, tastasin natin yung ano, yung pinaka laylayan. So ngayon guys, let's get started. Tas ko na ito, ito. So kumuha din ako ng tela na kasing kakulay nito guys. Kakulay nito. So kumuha ako ng one and one fourth na tela na ay natastas ko na siya, oh, ayan. Tastas ko na siya. Ayan, oh. Ito yung naplantsa ko na kasi ito. So ito yung ano, ito yung tupi na dati. Tapos nung tinastas ko na, nagdagdag siya ng one and one fourth inch sa laylayan. Ito, dito tayo dadaan guys, dito, dito. Ito, ito na yung tela na inano ko guys, kinat ko. Nakakulay din niya. Ito guys. Yan. So one and one fourth ang lapad nito. So dito tayo mag-umpisa sa sa sim ng uh, kakaan guys dito. So mag mag-adjust tayo dito ng mag mag-marking tayo dito guys, dito. Ayan, ito. Dito dadaan ang ating karayom mamaya. So dito tayo guys mag-umpisa. Ito. So umpisa na po natin guys ang pagdugtong. Ayan. So maliit lang ang ating pakain yan ha. Ayan, maliit lang ang ating pakain. Ayan. So ang nadagdag nito guys ay one and one fourth. Kasi yung kakaan kasi guys, nag-adjust ako ng one and a half. So hindi natin makuha ang one and a half. So one and one fourth ang ating ida, i, ano dito sa laylayan. Ayan.
Ang dami kasi niyang sinasabi guys, yung may-ari. Sobrang, sobrang iksi daw eh. Tapos sabi pa niya, laparan daw ang ano, ang, ang hita. So lalaparan ko ang hita. Ayan. So ang pagdugtong nito guys, para hindi, hindi siya mahalata. Diba may marking na ako dito? Ito, marking na ako dito sa, itong marking na ito, itapat natin dito sa seam ng, ng banda sa laylay, sa kakaan. Tapos itong isa guys, ito, itong isang dulo, magmarking din tayo dito ng itapat natin sa seam. So ang cut natin dito, dito na sa, magtira tayo ng uh, half inch para sa ating tahi mamaya. So ngayon, tatahiin na natin siya guys. Ayan. So yung marking natin nitong dalawa, itong marking na dalawa, itapat natin yung dalawang marking. Ayan, o, oh, ayan. Itong dalawang marking na to. So pasadahan natin guys. Ayan. So ngayon, ito, ayan, pantay na pantay siya. O, so pasadahan na natin to. Idiretso na natin to guys. Ayan. Kailangan nakabuka ang ating seam guys ha. Yung tinatawag na seam, yun yung ano, yung tupi natin, ay yung pasada natin sa gitna. Yan ang tinatawag na seam. Yan. Tapos ngayon, i one sixteen natin to guys, para malinis. one sixteen, tapping one sixteen guys. Dito tayo mag one sixteen sa ating dugtong. So, tuloy-tuloy lang tayo guys ha. Yan. Kailangan ano, kailangan nakapatong tayong one sixteen dito sa ating dugtong para pagtupi natin mamaya hindi na siya, hindi siya makikita. Ayan, nakarating na tayo sa dulo. So putulin natin ang sinulid guys. Ang daming himulmul ng tela na to guys dahil mumurahin lang tong bili nilang tela. Katrina lang to siya guys, yung pinakamurang tela na pangpantalon. Kasi wala daw siyang makita na mahal doon sa Divisoria. So sabi ko sa sunod na order niya, sa akin siya mag-order para, para makapili ng mahal na yung magandang tela. Ayan, dito tayo guys mag-umpisa sa ano guys ha, sa may bandang kakaan. Ito guys oh, ang haba na ng nadugtong, di ba guys? So ito, itong pagtupi natin dito guys, ipasok natin yung one sixteen sa loob. Para yung matira doon sa ating body ay nakatago ang tupi guys. Ayan. Yung seam natin ng ating dugtong at yung seam ng ating pantalon ay magkadugtong guys ha. Magkatapat para hindi magtabingi ang ating trabaho. Ayan. Lagi tayong tulak guys ha. Laging tulak. Hindi pahatak yung ating tira, tira guys ha. Ayan.
Ayan. So, kailangan tulak lagi. Kasi pag hatak kayo guys, pagdating sa dulo, magkasobra itong ating dugtong. So, ang technique niyan guys, laging tulak ang ating gagawin. Ayan, malapit na tayo matapos. Ayan na guys. So, ayan na. Tamang-tama guys, oh, tugmang-tugma yung ating gawa. Ayan, wala siyang kulubot dahil nagtulak tayo guys, di ba? Ayan, wala siyang kulubot guys. So guys, ayan na. Tapos na tayo. So, plansahin natin to guys ha. Plansahin natin. Plansahin na natin to guys kasi ang pangit oh, ayan, kitang-kita yung mga dating tupi natin. So, bago natin plantsahin, sprayhan natin guys para malambot siya. Kabilaan. Ayan. So, ngayon, unahin muna natin pagplansa yung ilalim guys. Itong dito. Para flat na flat siya. Ayan. Flat na flat siya guys. Oh. Ayan, kabilaan guys. So, ngayon, i-flat na natin yung mga sinulid na mga nakikita, ano, para malinis ang trabaho natin guys. Para balik-balikan tayo ng customer natin. So, ayan. Ayan. I-flat na natin to, ito. Kasi ang pangit tingnan. Oh. Para mawala yung dati nating tahi. Ayan guys, di ba oh. Nawala na yung lumang, lumang ano natin. Ayan. Ayan na guys. Oh. Kabilaan din guys. Sa kabila rin. Ayan. So, kung anong ginagawa natin sa kabila, ganun din dito guys. Ayan. Ito na po nagtatapos ang ating video for today guys. So, kung bago lang po kayo sa aking channel, subscribe na guys, like and share, and hit the notification button para updated po kayo sa aking masunod na mga bagong tutorial or videos. So, once again, I'm your Ate Ging's T V, ang pobreng mananahin ng Antipolo na nagsasabing, bye-bye! Guys, uh, may kasabihan tayo. Kung may tiyaga tayo guys, may malalaga tayo. So, bye-bye guys. Ingat-ingat lagi. God bless everyone. Babush!